Let's go shopping. Pen shop edition. So, nami sulat sa mall karon. Asa na dapat ba? Asa dapat? Ah, pen shop mani. Ben, di mo nama oh, pen shop na. Pen shop. Bag. Ano ay mong gusto? Ha? Dili man na masulit mo kuan. Tubigan kaniyo dako-dako. Kaya nila mas tako biyo. Mas tako, bito bi? Oo. Oh, okay, Masunod yung mga water bottle. Katong grey, oh nice! Gahanap. O, grey lang, grey. Sili niya, ni mo bi. Mm. Malaki ang paa mo. Di lagi. Nice. Gusto daw siyang waterproof eh. Saya selesaikan ya, third, third, 44? 44 perfume, lagi nih, tebun, Oh, ayo tester, tester, mana tester? Parang kan, pak tester lagi, tester, tester na nila basta open o oh, tarao. Oh, basta na yung no. na mga tester na kita Kani tester o oh, tester Halaha. ha yung giko tester <laughs> <laughs> tester ni Oh, naka sealed mo ng bago ayan o mm, mga yung pang perfume ni Jazz. ah kani napila na Sagi, na lang na yung so, anak mo may ganahan. Ko. Umot, you like? Hindi ko. Okay. Mas gana aku mesti motong. Ang Raven. Mm. Ikop tamis. Ha, okay. Kanina na okay ra. Kani be. Tara, Terai, ibutang imong kaina. Ato ituling ko do wat ah. Kani reng white be. Okay ra. Kana lang. Okay kana ni. Pasadili lang ba

1 and pila na? 5, 699, 699. Oh, taka taka How much is this, baby? Takao? 199. 199? Saan? Hmm. Ah, Saan nung isa'y kwarta? Oh. Spending sa iyahang savings. Ito very good. Gitsa kong baby, oy. Kaya oh. uh, na. 100 to 100. 1 tray to. Ito ba, nandito ka? Katay hmm. lang ni Mama, ba? Oo, 1,000 to 1,000. Si Mama lang magbayad lahat. Oo. Oh. Ay, Ay ko lang. Bayari sa niya. Ano na po? Siya ko bayan. Perfume na niya mag bag. Tara. Yan na. Let's go. Ba bye bye <laughs> <laughs> pen shop. Pen shop, pen shop pala.